Ito na naman po ako sa labas. Yan, tinawagan po uli ako ni Kamaritisan at daw may ibibigay siya sa akin. At ako naman ay may ibibigay sa kanya. O, di ba? Bigayan na lang kami. <laughs> Ay, kung andun yung pintuan niya, oh. Ang init, ang tagal naman. Pawis na pawis na ako eh. <laughs> Yan, magbigayan daw po. May bibigay siya sa akin. So, may bibigay din ako ng ayuda. <laughs> Hoy! Ano yan? Uy, magawa ka ng ano, may ano ko dito, fruit salad. Magawa ka ba? Ito po, may pabigay siya ayuda, oh.
Ng alin? <laughs> Anong
May kusta ako dito sa kami condense.
Ako, ano?
Yung Yung cream?
Yung ano, thick cream?
Pwede na. Parang hindi pa natitignan ni Amoy na. <laughs> Ayan guys, so may ayuda po ako guys. <laughs> Pasok na ako.